Mabuhay Harmonia by T. Siony Landicho. Isang sambayanan ang biglang sumilang buhat sa parokyang ating kinagisnan. Kay tamis bigkasin, big, bu, kay tamis bigkasin, kahulugang kay ganda, Harmonia ang kanyang pangalan. Ang Harmonia nga ay itinatag na ang pananaw niya ay nakabibihag. Paghubog sa tao upang maging ganap, natutulak tungo sa pag-unlad. Katulad ng isang binhing ipinunla, umusbong sumibol, ngayo'y nagdadahon. Pagtulong-tulungan, bigyan ng panahon, ng lalong lumago at yumabong. Mabuhay sambayanang mahal, kaloob ka ng Poong Maykapal. Pagyamanin natin at ito'y ialay sa dakilang Amang makapangyarihan.